Sa mundo natin ngayon, madaling mawalan ng pag-asa. Minsan parang sunod-sunod ang problema. Parang walang katapusan ang mga pagsubok. Pero may magandang balita ang Diyos para sa atin tuwing umaga. Dahil sa kagandahang loob ng Panginoon, hindi tayo nalipol, sapagkat walang hanggan ang kanyang kaawaan. Bago ang bawat umaga, bago ito, dakila ang iyong katapatan. Panaghoy 3:22 hanggang 23. Alam mo ba kung kailan sinulat ang talatang ito? Ito ay sinulat sa pinakamadilim na panahon ng mga Israelita. Nawasak ang kanilang bayan. Marami sa kanila ang nahiwalay sa pamilya. Parang wala ng pag-asa. Pero dito, nakita nila ang liwanag, ang kagandahang loob ng Panginoon. Tingnan natin ang mga salitang ginamit. Una, hindi tayo nalipol. Ibig sabihin, kahit gaano kahirap ang buhay, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Pangalawa, walang hanggan ang kanyang kaawaan. Hindi nauubos ang kanyang pagmamahal. At pangatlo, bago ang bawat umaga. Araw-araw, may bagong pag-asa tayo sa Kanya. Sa buhay natin ngayon, madaming bagay ang pwedeng ikawalan ng pag-asa. May mga problema sa pamilya na parang hindi na maaayos. May sakit na hindi gumagaling. May utang na hindi mabayaran. May relasyon na nasira. Minsan, parang mas madali pang sumuko kaysa magpatuloy. Pero ito ang magandang balita. Ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang pag-ibig niya ay hindi nauubos. Ang awa niya ay walang katapusan. Tulad ng araw na siguradong sisilang bukas ng umaga, ganun din kasigurado ang kanyang katapatan sa atin. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, salamat po sa iyong kagandahang loob. Kung hindi dahil sa iyo, baka nawalan na kami ng pag-asa. Kung hindi dahil sa iyong pag-ibig, baka sumuko na kami. Panginoon, salamat sa bawat bagong umaga na ibinibigay mo sa amin. Salamat dahil kahit gaano kahirap ang kahapon, binibigyan mo kami ng bagong pag-asa ngayong araw. Salamat dahil hindi mo kami pinababayaan. Ama, tulungan mo po kaming makita ang iyong kagandahang loob sa bawat araw, sa simpleng paggising namin, sa pagkain sa mesa, sa hangin na aming nalalanghap, sa mga taong nagmamahal sa amin. Lahat ng ito ay patunay ng iyong katapatan. Panginoong Hesus, salamat po at ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago. Hindi ito nababawasan kahit marami kaming pagkukulang. Hindi ito nawawala kahit madalas kaming magkamali. Hindi ito humihina kahit minsan hindi kami sumusunod.
Banal na Espiritu, buksan mo po ang aming mga mata. Sa tuwing nalulungkot kami, ipakita mo sa amin ang iyong presensya. Sa tuwing natatakot kami, ipaalala mo sa amin ang iyong pangako. Sa tuwing nanghihina kami, palakasin mo kami sa iyong pag-ibig. Ama, dalangin namin na sa bawat umaga, maaalala namin na ang iyong awa ay bago, na ang iyong pag-ibig ay sariwa, na ang iyong katapatan ay sigurado. Panginoon, hawakan mo po ang mga kapatid nating nahihirapan ngayon, ang mga pagod na sa buhay, ang mga nawawalan ng pag-asa, ang mga gustong sumuko na. Ipaalala mo sa kanila na ang iyong kagandahang loob ay hindi nagbabago. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung may bigat ka sa kalooban na gusto mong ipagdasal, ibahagi mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Kung minsan pakiramdam mo wala ng pag-asa, tingnan mo ang umaga. Kung minsan nawawalan ka ng lakas, alalahanin mo ang kanyang kagandahang loob. Kung minsan gusto mo nang sumuko, tandaan mo ang kanyang katapatan. Hindi ka niya pinababayaan. Hindi ka niya nakakalimutan. Araw-araw, may bagong pag-asa ka sa Kanya. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Ang kanyang awa ay hindi nauubos. Ang kanyang katapatan ay sigurado magpakailanman. Kaya ngayong umaga, buksan mo ang iyong puso sa kanyang pag-ibig. Tanggapin mo ang kanyang awa na laging bago. At magtiwala ka sa kanyang katapatan na hindi nagbabago. Dahil bawat umaga ay isang patunay, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako.